Welcome to my channel. Ako po si Abby na maghahatid sa inyo ng mga true crime stories sa wikang Tagalog. Kung mahilig kayo sa mga ganitong klaseng storya, ay i-click nyo na ang subscribe button para updated kayo sa aking mga videos. I-click nyo na rin po ang like button kung nagustuhan nyo ang video na ito. Sa Taichung City, Taiwan, matinding amoy ang umaalingasaw mula sa isang tangke ng tubig. Nang siyasatin ng mga pulis, natagpuan nila ang mga hiwa-hiwalay na parte ng isang babae. Napag-alaman din nila na ang ilang parte niya ay nagmistulang pamatid gutom. Sino ang babaeng ito at paano niya sinapit ang nakakakilabot na trahedya? Noong gabi ng December seven, two thousand three, nag-usap sa telepono ang isang lalaking nagngangalang Shi Kunji at ang kanyang kapatid na babaeng si Shi Jinchi. Nabanggit ni Jinchi na aalis siya para kitain ang isang kliyente malapit sa Tunghai University. Pasado alas otso na ng gabi kaya nag-aalala si Kunji para sa kapatid na babae dahil dito ay nag-alok siya na ihatid ang kapatid ngunit tumanggi ito. Sinabi ni Jinchi na wala siyang kailangang ipag-alala dahil kilala na niya ang taong pupuntahan at matagal na nila itong kliyente. Ang kliyenteng tinutukoy ni Jinchi ay ang may-ari ng motorcycle repair shop na si Chen Jinwo. Nais ni Chen na mag-refer ng mga bagong customer ng insurance kaya pag-uusapan nila ito. Sa telepono, excited na sinabi ni Jinchi sa kapatid na kapag na-secure niya ang kontrata ay pasok na siya sa kota para sa buwan na yun. Sinabi pa niyang ililibre niya ang kapatid na mag-dinner bilang celebration. Sa kabila ng mga nasabi ni Jinchi ay may pag-aalinlangan pa rin ang kapatid kaya pinilit niyang sasamahan pa rin ito. Subalit parang walang naririnig si Jinchi. Sinabi niyang magpahinga na lang si Kunji sa bahay at nangakong uuwi siya ng maaga. Nang gabing yon, inakala ng mga magulang na tutuloy si Jinchi sa bahay ng kapatid na lalaki kaya di na nila kinamusta ang kanyang lakad. Si Kunji naman ay inakalang uuwi ang kapatid sa kanilang mga magulang kaya di na rin niya ito tinawagan. Pagsapit ng December nine ng umaga, nakatanggap ng tawag si Kunji mula sa manager ng Cathay Life Insurance. Ito ang kumpanya kung saan nagtatrabaho si Jinchi. Ayon sa manager, dalawang araw nang hindi pumapasok at walang paramdam ang kanyang kapatid, kaya naisipan na nilang tumawag para kamustahin ang empleyada. Matinding kaba ang naramdaman ni Kunji. Kinabukasan, nagtungo siya sa police station sa Taichung City para i-report ang nawawala niyang kapatid. Binigay niya ang detalye ni Jinchi na twenty-seven years old at nagtatrabaho bilang insurance agent sa Cathay Life Insurance. Sinabi niyang mayroong long-term boyfriend si Jinchi pero di sila nagsasama sa isang bahay. Nakatira pa rin si Jinchi sa kanilang mga magulang.
Si Jinchi ay isang maganda at matangkad na babae. Kilala rin siya bilang masiyahin at matapat na tao. Kaunti lang ang kanyang mga kaibigan pero sobrang lapit niya sa mga ito. Batid ng kanyang kapatid na si Kunji na maraming umaaligid kay Jinchi kaya naging protective siya dito. Nang malaman niyang dalawang araw nang di nagre-report sa trabaho ang kapatid, ay agad niyang hininto ang mga ginagawa at nagtungo sa motorcycle repair shop kung saan huling namataan si Jinchi. Ang shop ay matatagpuan sa tatlong palapag na building sa Xinxing Road. Ang unang palapag ay nagsilbing repair workshop habang ang pangalawa at pangatlo naman ay ginagamit bilang storage at living quarters. Nang makarating sa lugar si Kunji, nakita niya ang may-ari ng shop na si Chen. Abala sa pagkukumpuni ng motor si Chen ng panahong yon. Nang mag-usap ang dalawa, kalmadong kinumpirma ni Chen na pumunta sa shop si Jinchi noong gabi ng December seven. Subalit hindi raw nagtagal ang kanilang pag-uusap dahil biglang may mahalagang bagay na kailangan niyang intindihin ng panahong yon. Kaya naman nagpasya na lamang sila na mag-usap sa ibang araw. Matapos nun ay umalis na sa shop si Jinchi. Hindi naman kumbinsido si Kunji sa paliwanag ni Chen kaya nagpumilit siyang halughugin ang mga palapag ng building para hanapin ang kapatid. Ikinagalit ito ni Chen kaya hinarangan niya ang daan at pinagmumura si Kunji. Itinulak niya ito papalabas tapos ay kinandado niya ang gate ng shop. Kinabukasan ay binalikan ni Kunji ang shop. Sa pagkakataong ito ay kasama na niya ang buong pamilya. Tila nag-iba ang ihip ng hangin sa oras na yon, malugod silang pinatuloy ni Chen sa kanyang shop. Katakatakang magalang din itong makipag-usap sa kanila. Inisa-isa nila ang bawat palapag ng building, umaasang mahahanap nila si Jinchi o kahit anong clue na kinaroroonan niya, subalit nabigo lamang sila. Dismayado nilang nilisan ang lugar at inireport ang pagkawala sa mga pulis. Sa kanyang salaysay sa mga pulis, sinabi ni Kunji na matindi ang kanyang hinala sa may-ari ng shop na si Chen. Sinabi niyang hindi ugali ng kapatid ang magpalipas ng gabi sa ibang lugar na di man lang pinapaalam sa kanila. Bagamat kailangan ng matibay na ebidensya para masampahan ng kaso si Chen, agad nilang nakuha ang atensyon ng Chief of the Criminal Investigation Division na si Tang Guang. Hindi na pala bago sa pandinig ng mga otoridad ang shop owner na si Chen. Naging kabilang na pala siya sa special watch list. Ayon sa hepe na si Tang, noong taong nineteen ninety-one, isang estudyante ng Tunghai University na nagngangalang Xu ang naglaho sa motorcycle repair shop na pagmamay-ari ni Chen. Si Xu ay isang part-time insurance agent, kinontak at nakipagkita siya kay Chen para pag-usapan ang insurance policy. Matapos nun ay hindi na nakita si Xu at si Chen ang naging primary suspect.
Sa investigasyon, sinabi ni Chen na kasama niya ang buntis niyang asawa ng oras na pumunta si Xu sa kanyang shop. Pagdating niya sa shop ay wala na doon ang ahente, subalit hindi nagtutugma-tugma ang mga oras sa salaysay ni Chen. Mayroong ninety-minute gap na hindi niya maipaliwanag. Nang panahong yon, ang hepe na si Tang ay isa pa lamang junior officer. Naaalala pa niya ang itsura ng motor ni Xu na nakaparada sa harap ng shop pero naglahong parang bula ang may-ari nito. Tatlong beses sumailalim si Chen sa polygraph test para malaman kung nagkita ba sila ni Xu sa araw ng pagkawala nito. Bumagsak si Chen sa lahat ng polygraph test, indikasyon na di siya nagsasabi ng totoo. Sa kasamang palad ay hindi tinatanggap bilang ebidensya sa korte ang mga polygraph results. Sa kabila nito ay walang matibay na ebidensya na makapag-ugnay kay Chen sa nawawalang ahente hanggang sa mahinto na ang investigasyon. Makalipas ang twelve years, muling nabuhay ang mga alaala ng kaso sa memorya ni Tang nang makarating sa kanya ang report ng pagkawala ng isa pang insurance agent na si Jin Chi. Sa pagkakataong ito ay di na niya hahayaang muling malusutan ni Shen ang batas. Nais niyang mabigyan ng hustisya lahat ng mga naging biktima nito. Ayon sa kanya, ay marami na ang naitalang pagkawala ng mga babae sa naturang lugar. Sinimula ng mga otoridad ang masusing investigasyon. Nag-focus sila kay Chen bilang primary suspect. Si Chen Jinwo ay nagmula sa mahirap na pamilya. Siyam silang magkakapatid, apat na lalaki at limang babae. Bagamat may hanap buhay ang kanilang mga magulang, ay maliit lamang kanilang kita, kaya di ito sapat pantustos sa malaking pamilya. Hindi naging madali ang pag-aaral para kay Chen, marahil dahil na rin sa sitwasyon sa buhay ay hirap siyang matuto. Bagamat pumapasok sa eskwela ay di siya natutong magbasa, maging ang sariling detalye sa kanyang I D ay di niya kayang basahin. Nang marating ang eighth grade ay huminto na siya sa pag-aaral. Namasukan siya sa isang motorcycle repair shop. Pagsapit ng mid-twenties, nakaipon at nakapagpatayo siya ng sarili niyang shop. Bagamat hindi nakapagtapos, ay may angking abilidad si Chen pagdating sa pagmemekaniko. Dahil sa kanyang galing at pagsisikap, ay nakilala at nagkaroon ng tiwala sa kanya ang mga residente sa lugar. Ipinatawag si Chen ng mga otoridad para kausapin kaugnay sa pagkawala ni Jin Chi. Agad naman niyang pinabulaanan na may nalalaman siya sa kinaroroonan ng babae, subalit hindi nauubra ang kanyang mga kasinungalingan salamat sa makabagong teknolohiya. Kinuha ng mga otoridad ang mga C C T V footage sa paligid ng shop. Sa kalapit na twenty-four hour convenience store, nahagip sa C C T V nila si Jinchi habang pumapasok sa motorcycle shop pasado alas otso na ng gabi. Subalit walang footage ang nagpapakita ng kanyang paglabas sa shop. Sa kabila nito ay kalmado pa rin itinatanggi ni Chen ang pagkikita nila ni Jinchi. Bukod sa pagiging kalmado, napansin ng mga pulis na may sagot agad si Chen sa mga tanong na parabang praktisado ang kanyang mga sinasabi. Dahil wala pang matibay na ebidensya ay pansamantalang nakalaya si Chen. Bigla siyang naglaho matapos noon.
Nakakuha naman ng search warrant para sa repair shop ang mga pulis. Nagtungo ang mga pulis sa repair shop dala ang isang police dog. Nakakandado ang gate at walang sumasagot. Tila walang tao sa loob ng shop. Suspetsa nila ay tumakas na si Chen pero kailangan pa rin nilang makapasok para makakuha ng mga ebidensya. Buti na lang ay may reserbang susi ang asawa ni Chen kaya nabuksan at napasok nila ang shop. Pagpasok sa unang palapag, tumambad sa kanila ang mga nakatenggang motor na di pa tapos ayusin. Nagkalat din sa sahig ang mga tools at gamit sa shop. Sa sobrang gulo ay nahirapan silang tukuyin kung alin sa mga gamit ang posibleng ebidensya. Ang ikalawang palapag ay ang living area. Nababalot ito ng alikabok at dumi, senyales na walang naglalagi at napabayaan na ang lugar. Pero isang kataktakang bagay ang napansin nila sa banyo. Habang ang buong banyo ay marumi, ang bathtub ay napakalinis at makintab na halatang kakalinis lang. Bago pa man sila makapagpatuloy, biglang nagtatahol ang police dog sa direksyon papunta sa ikatlong palapag. Nang maakyat ang third floor, huminto ang aso sa tapat ng tangke ng tubig. Doon ay lalo pang tumindi ang kanyang tahol. Sa sandaling yon ay napuno ng tensyon ang paligid. Maya-maya ay nagsimulang umalingasaw ang masangsang na amoy mula sa tangke. Ang tangke ay abandonado na at marumi. Nang buksan nila ang takip nito, ay agad nilang tinakban ang kanilang mga ilong dahil sa kasula-sulasok na amoy na parabang may nabubulok. Natukoy nila na ang amoy ay nanggagaling sa kailaliman ng tangke. Sa tangke ay nakuha nila ang dalawang mabibigat na itim na mga plastic bag. Nang buksan nila ay nagimbal sila sa kanilang nasaksihan. Tumambad sa kanila ang mga hiwa-hiwalay na parte ng tao. Naroon ang ulo, binti, mga laman loob, buto at iba pang mga parte. Agad nilang ginawang off-limits at diniklarang crime scene ang lugar. Pinagpatuloy nila ang investigasyon. Sa basurahan natagpuan nila ang sinirang Nokia phone. Sa ikalawang palapag ay nag-spray sila ng luminol sa sahig ng banyo. Lumabas ang mga asul na mantsa, resulta ng chemical reaction. Ito ay ang mga bakas ng dugo sa sahig. Agad nila itong kinuhaan ng litrato dahil thirty seconds lang itinatagal ng chemical reaction. Kinumpirma na ang banyo ang siyang primary crime scene. Nang makarating ang balita sa pamilya ni Jinchi ay agad silang nagtungo sa shop. Sa kabila ng pagpigil sa kanila ng mga pulis ay nakalusot sila at nakapasok sa crime scene. Tumambad sa kanila ang mga pira-pirasong parte ng biktima. Nasilayan ng ama ang mukha ng biktima at agad niya itong nakilala. Walang duda na ito ang kanyang anak na si Jinchi. Napahagulgol ang kanyang ama bago ito tuluyang mawala ng malay.
Sa pagpapatuloy ng investigasyon, mas marami pang nakakakilabot na bagay ang kanilang natuklasan. Sa isang sulok ng kwarto ni Chen, natagpuan nila ang isang malaking nakapulupot na ahas. Nadiskubre din nila ang mga koleksyon ng malalaswang videos at sex toys. Sa mga natuklasan ay nagkaroon sila ng clue kung anong klaseng pagkatao mayroon si Chen base sa kanyang mga interes. Ayon sa kanyang asawa, si Chen ay thirty-nine years old, mayroon silang tatlong anak na mga lalaki. Sa umpisa ay maayos ang kanilang buhay, maganda ang takbo ng shop dahil maayos magtrabaho si Chen. Subalit di matiis ng kanyang misis ang mga di pangkaraniwan niyang interes. Ibang-iba ang tunay na pagkatao ni Chen sa nakikita ng mga nakapaligid sa kanila. Simula pagkabata ay nakaranas ng pananakit si Chen mula sa sarili niyang pamilya. Kaya imbis na umuwi sa bahay ay nagpupunta na lamang siya sa mga tagong lugar at doon ay nananakit at nagpapahirap siya ng maliliit na mga hayop. Nagpatuloy ang gawain niyang ito kahit isa na siyang pamilyadong lalaki. Kalaunan ay nag-uwi siya ng ahas para gawing alaga. Ikinatakot ito ng kanyang pamilya. Maging ang mga kapitbahay ay hindi nagiging malapit sa kanila dahil kay Chen. Ang pinakanakakabahala ay ang mga report na nakarating sa mga pulis mula sa mga kapitbahay. Ayon sa kanila, madalas tumayo sa may pinto si Chen para mag-abang ng mga nagdaraan na dalaga, tapos ay tinititigan niya ng malagkit ang mga ito. Pero nasaan na nga ba si Chen? Hinala ng mga pulis ay nagtago ito sa lugar na pamilyar sa kanya. Hindi sila nagkamali sa kanilang hinala. Natunton nila ang suspect sa kanyang hometown. Nang maaresto si Chen ay nakuhaan siya ng kutsilyo. Sa kabila nito ay kalmado siyang humarap sa mga otoridad. Pinabulaanan niya na may kinalaman siya sa krimen, nagkunwari pa siyang galit habang sinasabi na dapat lang mahuli ang tunay na may sala dahil masama itong tao. Bagamat natagpuan ang mga parte ng biktima at bakas ng dugo sa loob ng shop ni Chen, hindi pa rin ito sapat para masampahan siya ng kaso. Kailangan pa nila ng eyewitness at physical evidence. Naghukay sila sa harap ng shop umaasang mahahanap nila ang mga murder weapon, ngunit wala silang natagpuan. Nang papalapit na sa dead end ng investigasyon, bigla itong nagkaroon ng breakthrough. Isang tao ang nakipag-ugnayan sa mga otoridad para magbahagi ng mahalagang impormasyon na makakatulong sa pagresolba ng kaso. Ang lead ay nanggaling sa technical team na nagmo-monitor sa cellphone ng biktima. Na-detect nila ang isang kahina-hinalang tawag mula sa device. Bagamat telepono ng biktima ang ginamit, ibang SIM card ang ginamit na pantawag. Na-trace nila na ang SIM card na ito ay pagmamay-ari ng isang babaeng nagngangalang Lee. Napag-alaman nila na si Lee ang nobya ng lalaking nagngangalang Guang Deqiang.
Si Guang ay isang twenty-nine-year-old na tauhan sa repair shop ni Chen. Nang puntahan ng mga pulis ay wala na siya sa kanyang tinitirhan. Itinuring na isa ring suspect si Guang. Nang panahong yon ay nakatanggap ng tawag ang mga pulis mula sa isang electronic shop owner na kakilala ni Guang. Ayon sa kanya, nagdala si Guang ng isang laptop at cellphone para ipa-unlock. Iniwan niya ang mga gadgets at sinabing babalikan na lang niya ang mga ito. Nang malaman niyang sangkot si Guang sa kaso ni Chen, pasikreto siyang nakipag-ugnayan at nakipagtulungan sa mga pulis. Bumalik si Guang sa electronic shop para sabihing nagbago ang kanyang isip at nais na niyang ibenta ang laptop sa halagang three hundred U S dollars. Para tumagal pa ang kanilang transaksyon at makakuha na rin ng mga ebidensya, gumawa ng dokumento para sa transfer of ownership ang may-ari ng electronic shop at pinapirmahan niya ito kay Guang. Dahil sa delaying tactics ng shop owner, nagkaroon ng sapat na oras sa mga pulis para puntahan at arestuhin si Guang. Di tulad ni Chen na kalmado lang, si Guang ay nagulat at nagpanik nang arestuhin siya ng mga pulis. Habang ini-interview sa police station, bakas ang matinding pressure at kaba ni Guang, lalo na nang iharap sa kanya ang mga ebidensya. Kalaunan ay umamin siya sa kanyang partisipasyon sa krimen. Dahil dito ay napilitan na ring umamin si Chen sa krimen. Magkahiwalay na interrogation ang isinagawa sa dalawa. Kinilabutan ng mga pulis sa mga impormasyong isiniwalat nila. Si Guang ay isang dropout sa paaralan. Sa murang edad ay nalulong siya sa bisyo lalo na sa pagsusugal, dahilan para mabaon siya sa utang. Nakahanap siya ng hanap buhay bilang tauhan sa shop ni Chen. Karamihan sa mga customer sa shop ay nangangailangan ng insurance, kaya naman maraming kontak si Chen sa iba't ibang insurance company. Dito niya nakilala ang ahente na si Jinchi. Pero paano humantong sa malagim na krimen ang ugnayan ni Chen at Jinchi? Base sa testimonya ni Guang at Chen, mahigit dalawang taon nang nagre-refer ng mga kliyente si Chen kay Jinchi. Subalit kalaunan nagkaroon ng tensyon dahil sa mga problema pagdating sa insurance claims. Ang pinakamalalang nangyari ay nang sumugod sa shop ni Chen ang isang galit na galit na customer niya dahil nagkaroon ng problema sa kanyang insurance claim. Dahil dito, marami sa mga business opportunities ni Chen ang napurnada. Matinding galit ang naramdaman niya kaya naisipan niyang maghiganti sa ahenteng si Jinchi. Noong gabi ng December seven, two thousand three, ang oras ay pasado alas otso, tumawag si Chen kay Jinchi para imbitahan siya sa shop at pag-usapan ng mga bagong insurance contract. Walang pag-aalinlangang tinanggap ni Jinchi ang imbitasyon. Lingid sa kanyang kaalaman, matinding kapahamakan ang naghihintay sa kanya. Bandang alas nuwebe ng gabi na makarating siya sa shop ni Chen, ipinakilala siya nito kay Guang. Sa una ay walang kakaiba sa mga nangyayari, nakaupo sa lamesa sina Jinchi at Guang habang nag-uusap tungkol sa insurance. Sa background ay may tumutugtog na musika na tama lamang ang lakas. Ilang sandali ay naglakad si Chen papunta sa pinto, kinandado niya ang security gate at itinodo ang volume ng radyo. Dahil dito ay naalarma si Jinchi, subalit huli na ang lahat.
Nang tanungin niya kung bakit nila kinandado ang gate, bigla siyang hinampas ni Chen sa bandang likuran. Si Guang na nakasuot ng itim na gloves ay mabilis na kumuha ng lubid at ipinulupot ito sa leeg ni Jinchi. Habang nagtatangka siyang makatakas ay lalong hinihigpitan ni Guang ang lubid. Walang nakakarinig ng sigaw niya dahil sa lakas ng tugtog. Kalaunan ay nag-collapse si Jinchi at tumama ang kanyang ulo sa sahig. Gayunpaman ay pilit niyang iginagalaw ang kanyang katawan para makatakas, subalit sa huli ay tuluyan na siyang nawala ng malay. Dinala siya ng dalawa sa banyo sa second floor. Doon ay salitan siyang ginalaw nina Chen at Guang. Nang mapansin nilang nag-aagaw buhay na ang biktima, pinlano na nilang i-dispose ang labi. Subalit kung ibabiyahe nila ang biktima ay imposibleng walang makakita sa kanila dahil ang paligid ng shop ay isang busy area. Dahil dito ay napagkasunduan nila na sa shop na lang nila sisirain ang lahat ng ebidensya, kabilang ang labi ni Jinchi. Para di matukoy na ginalaw ang biktima, hinugasan nila ng mabuti ang maselang bahagi nito. Gamit ang kutsilyo ay hiniwalay nila ang mga lamang loob at pinagpira-piraso ang mga parte ng katawan. Makalipas ang isang oras ay kapwa pawisan ang dalawa. Nakaramdam ng gutom si Chen at gusto muna niyang kumain. Pinaghanda siya ng makakain ni Guang, kumuha siya ng ilang parte ng laman mula sa labi at pinirito niya ito sa mantika. Hinain niya ito kay Chen na walang emosyong kinain ang pinirito. Matapos kumain ay inilagay na nila ang mga parte sa dalawang itim na plastic bag at mahigpit nila itong ibinuhol. Itinapon nila ito sa tangki ng tubig sa ikatlong palapag. Ang mga natirang parte ay inilagay nila sa isa pang itim na plastic bag kasama ang mga damit ng biktima at ang ginamit na kutsilyo. Itinapon nila ito sa septic tank sa likod ng shop. Sa interrogation ay nagtuturuan ang dalawa kung sino ang mastermind sa krimen. Parehas nilang sinasabing kasabwat lang sila pero di sila ang may pakana. Ayon kay Guang, matapos niyang galawin ang biktima ay huminto na siya at umalis. Sinabi rin niya na si Cheng ang kumuha ng pera ng biktima at ang nag-utos sa kanya na ibenta ang laptop ni Jinchi. Hindi daw niya alam na pinagpira-piraso ni Chen ang biktima. Ayon naman sa salaysay ni Chen, si Guang ang nagplano ng pagdukot at pagpatay sa biktima dahil nangangailangan ito ng pera. Sinabi rin niya na tumutulong lang siya at wala siyang intensyon na i-dispose ang labi. Wala rin daw siyang alam na ang pinakain sa kanya ay nagmula sa biktima. Huli na daw nang malaman niya ito. Na-recover ng mga pulis ang iba pang mga parte ng labi kasama ang ilan sa mga ebidensya sa septic tank. Natagpuan din nila ang lubid na ginamit sa biktima. Nakitaan nila ito ng D N A ni Jinchi. Wala silang na-trace na D N A mula sa mga suspect, bagay na tumutugma sa salaysay ni Guang na gumamit siya ng gloves. Sa pamamagitan ng forensic evidence ay natukoy ng mga investigador kung sino sa kanila ang totoong mastermind. Sa autopsy, natukoy ang oras ng pagkamatay ng biktima bandang alas diyes ng gabi noong December seven.
Natukoy rin nila na ang pagpira-piraso at pagdispose ng labi ay hindi kayang gawin ng iisang tao lamang sa maikling panahon. Nangangahulugang pareho silang may partisipasyon mula sa pagpatay hanggang sa pagdispose ng biktima. Sa investigasyon ay pabago-bago ang salaysay ng dalawa. Sa mga salaysay ay umaamin sila pero binabawi naman nila kalaunan. Si Guang ay na-diagnose ng mga psychiatric experts na may severe mental disorders na nangangailangan ng panggagamot sa psychiatric ward. Paiba-iba naman ang storya ni Chen hinggil sa pagkain ng labi. Sa kanyang trial ay pinabulaanan niya ito sa korte. Subalit isang statement ang binitawan ni Chen sa mga pulis na nagdulot ng pangingilabot at palaisipan sa lahat. Sinabi niya na ang vegetarian meat at regular meat ay pareho lang ng lasa. Biglang sumagi sa isip ng mga investigador ang part-time insurance agent na si Shu na nawala sa motorcycle shop twelve years na ang nakakaraan. Si Shu ay isang vegetarian. Posible kayang parehas kay Jinchi ang sinapit ni Shu? Tumagal ng ilang taon ang paglilitis. Sa mga panahong ito ay patuloy ang pagbabago ng salaysay ng dalawang nasasakdal. Nagtuturuan sila at walang direktang umaamin sa nagawang krimen. Noong taong two thousand seven, sinintensyahan ng parusang kamatayan sina Chen at Guang sa salang pagpatay kay Shi Jinchi. Isinagawa ang sentensya sa kanila noong December twenty-one, two thousand twelve. Ang trahedyang ito ay nagdulot ng takot sa mga residente ng Taichung. Nagsilbi din itong leksyon sa kanila na maging maingat at mapagmatsyag.